Ipagpatawad mo aking kapangasa. Binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ay ayaw na lumayo. Ipagpatawad mo ako may naguguluhan. Di ka masisi na ako'y pagtakhan. Di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ayaw na lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Ha, minahal kita agad. Ha, minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Ooh.